Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinaka-inaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla.
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay pumunta nga muli sila Ate Carla, ang kanyang buong pamilya, pati na rin ang buong kalingap sa bahay na pinapatayo para sa pamilya ni Ate Carla. Grabe at napakalaki na nga kaagad ang improvement ng bahay nila. Kaya sobrang saya din ni Ate Carla at todo-todo pa rin ang kanilang pasasalamat kay Kalingap Rab at lalong-lalo na rin sa buong Kalingap at mga tao na walang sawang sumusuporta sa kanila.
Carla dito? Hi, Carla! Ay, grabe si Carla. Blooming talaga si Carla, oh. Oh.
Hello po.
Kumusta kayo, Carla?
Kailan po?
Bo, Carla? <laughs> Nag-bless. Sige, bless mo na lahat. Kumusta, Carla?
Kailan po?
Ah, nagpunta ka na ba doon sa ano?
Pasok po, Kuya Rab. Kakagaling ko lang po ng school.
Ah, ng school. Ah,
Papunta po sana kami dun sa taas po.
ah sa taas, doon sa, uh, sa site, doon sa pinapagawa ng bahay.
Mahati din po ng meriendahan sa mga carpenters.
Ah, saktong-sakto pala, no? Ah, pwede ka nang sumabay sa amin. Ano? Okay. So, kumusta kayo dyan? Kumusta naman dito?
Kailan po?
Ang bahay nyo dito? Napapalitan na. <laughs> Kunting tiis na lang. Ano? Grabe. Masaya ka naman, Carla.
Opo.
Paano itong bahay nyo? Saan ito mapupunta?
Dun, papatirahan daw po ni mama dun sa lola ko. Dun po sa mama niya.
Ah. Uy, si ano, Amber. Papatiran sa lola mo.
Opo.
Ah, sa ma mama ni ano mo. Okay. But wala kayong pasok ngayon?
Half day lang po kami. Nag-exam po kami nun.
Pati sila Beyonce, half day na lang din yun.
Opo.
Ah, okay. So, ayan po si Carla, ano? At wala si Papa Joms eh. Ba't wala si Papa Joms? Ba't wala si Papa Joms, Carla? Ha?
Nagsabi naman po siya sa akin may sakit daw po.
Oh, may sakit daw. O, anong masasabi mo sa kanya? Kasi may sakit siya ngayon.
Pagaling ka po.
Oh! <laughs> Pagaling ka. Gagaling na. Kasi sabi niya, uwi sana siya ngayon. Kasi gusto niyang makapunta din sa pag-vlog natin kay Carla. Kasi kailangan na daw niya yung vitamin C niya eh. Vitamin C. Uh, vitamin Carla. <laughs> Oo. Kaso, yun, sabi ko, eh, bro, kung masamang pakiramdam mo, huwag mo munang pilitin. Pahinga ka muna dyan. Kasi magdadrive siya eh. Mahirapan siya. Malayo yung drive, pag-drive niya. Saka ano, baka makahawa pa siya sa atin. So baka bukas nandito na yan. Ano? So, ano, ready na ba kayo? Mapunta ba tayo doon?
Opo.
O tara, sabay ka na sa amin. Sabay na kayo, Tay? O tara, Tay.
Sige po.
Ano yun, Tay?
Pangdara po sa mga sa bahay.
Pang merienda.
Sa mga karpintero po.
Aba, grabe.
Pang ulam po tsaka merienda.
Ngunit noong araw na yon ay medyo parang malungkot nga si Ate Carla. Ayun pala dahil wala pala si Kuya Jomar. Kaya naman ang pagpunta nila doon ay medyo tahimik lang si Ate Carla. Talagang tinignan din ni Kalingap Rab at minomonitor nila ang mga improvement at pagbabago sa bahay nila Ate Carla. Na-surprise nga rin si Kalingap Rab dahil napakabilis talaga ng pabahay nila sa kanilang mga beneficiaries. Grabe at natuwa rin ang buong pamilya ni Ate Carla.
So baka bukas nandito na yan. Ano? So, ano, ready na ba kayo? Mapunta ba tayo doon?
Opo.
O tara, sabay ka na sa amin. Sabay na kayo, Tay? O tara, Tay.
Sige po.
Ano yun, Tay?
Pangdara po sa mga sa bahay.
Pang merienda.
Sa mga karpintero po.
Aba, grabe.
Pang ulam po tsaka merienda.
Ayun.
Ito dyan kay Lola Ibim na balot lang.
May pang meriendahan pa. Ay, wow! Chichirka. Ay, grabe.
Yaman mo ka dyan. Two.
Tara, kuna na tayo. Tara, Carla. Sayang. Sayang yung ano, wala ngayon si Jomar ngayong episode. Ano, Carla? Sayang.
Tawagan po natin mamaya po.
Tawagan natin?
Opo.
Pwede rin. O ano, ba't di kaya tawagan natin si Jomar mamaya? Ano, ikaw na tawagan mamaya?
Sige.
Ayun. <laughs> Magugulat yun. Sige, sige. Tawagan natin si Papa Joms. Kaya nangyari dun, biglang nagkasakit. Uy! Hala! Si Tanggol! <laughs> Grabe, napaka-gentleman naman. Ay, grala ka! Hala kay Angelica!
Lahat ng lahat ng angel sa akin.
Ay, pambihira.
Joke lang.
Blooming si Carla ngayon. Ang puti ni Carla, no?
Oo, o tinakala na yung buhok, yung buhok, yung buhok ng kape.
Ha? <laughs> Naging kape. Ay, nako.
So, kumusta naman Carla ang exam?
Okay lang.
Okay naman?
Opo.
With, with honor again? With honor na naman.
<laughs> Ano lang po yun, not po yun.
Ah, okay.
Para sa ano lang.
Ako nga pala, no? Ako naman bilang, uh, ano nyo, kuya or nag tumutulong sa pag-aaral nyo, di ko naman na-required na sobrang taas ng grades. Para sa akin, yung kahit sakto lang, yung nakapasa lang, di ba bro? Kasi, syempre, naging estudyante na rin naman ako. Na-realize ko, di naman masyadong importante ang grades. <laughs> Oo, lalo na ng high school ka pa lang naman. Ang importante is yung mahanap mo yung gusto mo talagang ano, marating sa buhay, yung kung saan ka masaya. Ano bang pangarap mo ulit? Teacher? O nurse?
Nakakapanibago nga dahil wala si Kuya Jomar sa tabi ni Ate Carla. Ngunit okay lang din ito dahil medyo hindi talaga kayang pumunta ni Kuya Jomar ngayon. Pagkatapos naman nila tingnan ng bahay ay nagmerienda na rin kagad sila. Binigay na kagad ni Ate Carla ang merienda na prepare ng kanyang pamilya para sa buong Kalingap team.
Naman sa'yo yun kasi galing ka naman mag-alaga. Sabi nga ni Papa Joms, magaling ka mag-alaga. <laughs> So, uh, balita ko, ang laki na ng update dun sa bahay. Sinend sa akin ni Super Mac.
Nag... Opo. Galing din po dun kahapon sila mama.
Wow. Nakakatuwa naman kasi kahit kahit wala kami, maganda yun na andun kayo para suportahan yung mga karpentero natin, lalong-lalo na sa pagkain.
Opo.
Kasi yan yung ano nila eh, kung sa sasakyan, yan yung gasolina nila para mapabilis yung trabaho, no?
Opo.
So kung may pang ano, lutuan nyo na lang, ano? Kung wala namang ginagawa si papa mo or si ano, kahit lutuan yung gulay, okay na okay na dun, gulay. Isda. Yan tayo. Uy! Hala, ang bilis! Grabe!
Wow.
Wow! Ang bilis ah! Mga kalingap po.
Grabe ang ingay po.
Oo.
Tatrabaho.
Pero ang ganda ng lugar nyo, di, di, di man siya tayo sobrang init.
Opo.
Kasi may mga puno. Wow! Ang laki! <laughs>
Kuya, merienda po.
Wow, may ano. Ha? Kutsinta. Merienda daw mga pare. Ilang kwarto yan? Ayun. Akin bro, pero dito, mataas dito. So, ay mga kalingap po. Tatlong <laughs> kwarto. Wow, galing. Nakakatuwa. Laki pala nito, no? O Carla, no?
Opo.
Maganda, Carla? May gusto ka pang pabago? Ha? Para habang maaga pa. Wala? Wala kang gustong pabago? Ah. Si, ano, si Si Jomar. <laughs> Pero si Jomar, welcome dyan. Welcome si Jomar. Ha? Welcome na welcome si Jomar dito. Kahit wala kami, siya lang mabisita. Okay lang sa'yo. Ha? <laughs> Ayan po, mga kalinga po. Tara! Saan ang ano dyan? Balkon. Ito? Ah, si Makmak. Ah, si Makmak. Ah, dyan pala si Makmak. Ayan mga kalingap.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!